Buhay ba talaga ang Diyos? Minsan karamihan sa atin nagtatanong sa ating mga sarili, lalo na sa mga panahon na tayo ay dumaranas ng mga pagsubok. Tayo ay tumatawag sa Diyos but still minsan nagtatanong tayo sa ating mga sarili na pinapakinggan ba ako ng Diyos? Buhay ba talaga siya? Ngayon ay aalamin natin kung ang Diyos na ay buhay at ano ang magiging matibay na evidence that God is alive. Una ay malalaman natin at ating mapapatunayan na ang Diyos ay buhay through His prophecy and fulfillment. Pag ang Diyos ay nangako, sigurado na ito ay kanyang tutuparin. Isang halimbawa po dito na mababasa natin sa Old Testament ng ang Diyos ay nangako kay Abraham, ito ay nagkaroon ng katuparan sa panahon ni Moises. Basahin natin ang pangako ng Diyos kay Abraham na makikita natin sa Genesis chapter fifteen verses thirteen to fourteen. Sinabi ng Diyos, ang iyong mga anak at apo ay mangingibang bayan at magiging alipin doon sa loob ng apat na raang taon, ngunit paparusahan ko ang bansang aalipin sa kanila, at pag-alis nila roon ay marami silang kayamanang madadala. Amen. At ito ay nagkaroon ng katuparan sa panahon ni Moises. Basahin ang katuparan ng pangako ng Diyos kay Abraham na nagkaroon ng katuparan sa panahon ni Moises. Basahin natin ang Exodus chapter twelve verses thirty-two to thirty-six. Dalhin na ninyo pati inyong mga tupa, kambing at baka. Umalis na kayo at ipanalangin din ninyo ako. Inapura sila ng mga Egyptyo at sinabi sa kanila, mamamatay kaming lahat kapag hindi pa kayo umalis dito. Kaya, binalot nila ng damit ang minamasang harina na di na nalagyan ng pampaalsa, ni alisin sa sisidlan, pinasan nila iyon at umalis. Nooy nahingi na nila sa mga Egyptyo ang mga alahas na pilak at ginto at mga damit, tulad ng iniutos sa kanila ni Moises. Ibinigay ng mga Egyptyo ang anumang hingi ng mga Israelita sapagkat nilob na ng Diyos na sila'y igalang ng mga ito. Sa ganitong paraan, nasamsam nila ang kayamanan ng mga Egyptyo. Amen. Dito ay nakita po natin at napatunayan na ang Diyos ay buhay dahil sa kanyang pangako, at pag ang Diyos ay nangako sigurado na mayroong katuparan, at mapanghahawakan ba natin ang pangako ng Diyos? Yes, para ito ay ating mapanghahawakan, basahin natin ang Isaiah chapter fifty-five verses ten to eleven. Ang ulan at yelo na bumabagsak mula sa langit ay hindi na nagbabalik, kundi dinidilig nito ang lupa, kaya lumalago ang mga halaman at namumunga at nagbibigay ng butil na panghasik, at tinapay upang maging pagkain. Gayon din naman ang mga salita na lumalabas sa aking bibig, ang mga ito'y hindi babalik sa akin na walang katuturan. Tutuparin nito ang aking mga balak, at gagawin nito ang aking ninanais. Amen. Dito ay nalaman at naunawaan natin na pag ang Diyos ay nangako sigurado na ito ay kanyang tutuparin dahil ang Diyos ay hindi sinungaling na kagaya ng tao. Ito ang sinasabi sa Numbers twenty-three verse nineteen, ang Diyos ay di sinungaling na tulad ng tao. Anumang sabihin niya'y kanyang gagawin, kung mangako man siya, ito'y kanyang tutuparin. Amen.
Dito ay nalaman natin at ating napatunayan na ang Diyos ay buhay through His prophecy and fulfillment. Pag ang Diyos ay nangako, sigurado na mayroong katuparan. Amen. Para mas maunawaan natin ang salita ng Diyos. Once again, we invited everyone for free online Bible study and theology for free. For update, please follow, like, comment and share. Thank you.